For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami bumili ng ulam. Dito nga pala kami ngayon sa Aklan State University, Banga Main Campus, at dito nga kami bibili ng ulam sa E S U Cafeteria. Itong ulam na nga rin pala yung bibilhin namin dito kasi ng oras na to. Dahil kung magluluto pa nga kami ng ulam pag uwi ay baka ng oras na rin kami makakain. Yung pumasok na nga lang din pala para bumili ng ulam ay yung kuya namin tsaka yung kapatid. Ito na lang din nga pala kami sa labas naghintay sa kanila. At nung pagkalabas nga pala ng kapatid at kuya namin na hindi nga rin pala sila dito nakabili kasi wala na daw tindang ulam at kokonti na lang din. Dahil wala na nga kami doon nabiling ulam ay dumiretso na lang kami dito sa Banga Public Market. Dito na lang din nga pala kami pumunta sa Banga Public Market dahil marami rin naman dito nagtitinda ng mga lutong ulam. At sobrang dami mo nga rin dito mapagpipilian. At dito nga namin napiling bumili sa likuran ng public market. Masarap din naman kasi rito yung mga tinitinda nila mga ulam. Ang in-order nga pala namin dito ay dinuguan, bangos at hindi ko na maalala kung ano yung ibang in-order namin. Pagkatapos nga pala namin makabili ng ulam ay dumiretso na rin kami pauwi para makakain na rin kami ng tanghalian. Dahil anong oras na rin to at hindi rin ako nakakain ng agahan dahil anong oras na rin ako nagising. Dahil tuwing day off ko kasi ay nasa ten thirty na ako ng umaga nagigising. Kaya andito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!